Alam nyo ba ang probinsya ng Bohol? Ito ay isang pulo sa Pilipinas na kilala sa kanyang natural na kagandahan, kasaysayan at kultura. Narito ang ilang trivia tungkol sa Bohol. Number 1, Chocolate Hills. Ang Chocolate Hills ng Bohol ay isa sa mga pinakakilalang tanawin ng pulo. May mahigit na 1,000 mga burol na nagmumula sa luntiang kulay ng damo sa tag-ulan at na unang nagiging kulay tsokolate sa tag-araw. Ito ay isang natural na yaman at kilalang destinasyon ng turismo. Number 2, Tarsier Conservation Area. Ang Bohol ay ang tahanan ng isa sa mga pinakamaliit na primate sa mundo, ang tarsier. May mga conservation area sa pulo kung saan mapagmamasdan ng mga bisita ang mga ito nang hindi nakakaapekto sa kanilang kalikasan. Number 3, Blood Compact Shrine. Ang Blood Compact Shrine sa lungsod ng Tagbilaran ay natatangi sa isang mahalagang pangyayari sa kasaysayan ng Pilipinas. Ang Sandugo o Blood Compact ay isang seremonya ng pagtatakip ng dugo bilang simbolo ng pakikipagsunduan sa pagitan ng Espanyol na si Miguel Lopez de Legazpi at pangunahing pinuno ng Bohol na si Datu Sikatuna. Number 4, ang Panglao Island. Ang Panglao Island na konektado sa Bohol sa pamamagitan ng tulay ay isang kilalang destinasyon para sa mga nagmamahal ng beach. May mga gagandang puting buhangin, crystal clear na tubig at buhay marino. Ang Alona Beach ay isa sa mga sikat na beach resorts sa isla. Number 5, Loboc River Cruise. Ang Loboc River Cruise ay isang pangunahing ilog sa Bohol kung saan maaaring maranasan ang Loboc River Cruise. Sa paglipat sa bangka, maaaring tangkilikin ang nakaka-relax na tanawin kasama ang mga mangroves at makikita ang mga lokal na nagtatanghal ng musika at sayaw. Number 6, Man-Made Forest. Sa pagitan ng Corella at Bilar, makikita ang Bohol Man-Made Forest. Ito ay isang 2 kilometro na kagubatan ng mga mahogany trees na itinanim ng mga lokal na pamahalaan. Ang lugar na ito ay nagbibigay ng sariwang hangin at kakaibang tanawin sa daan. Number 7, Balicasag Island. Isa pang kilalang isla sa Bohol ay ang Balicasag Island, isang marine sanctuary na tahanan ng magagandang coral reefs at iba-ibang uri ng isda. Ito ay isang paboritong destinasyon para sa snorkeling at diving. Ang Bohol ay isang popular na puno ng natural na yaman at makasaysayang pook. Ang mga trivia na ito ay nagpapakita ng kahalagahan ng pulo sa turismo at sa pangkalahatan, sa kultura at kasaysayan ng Pilipinas.